Patok na patok talaga sa mga Pinoy ang chicharon. Mapamerienda, ulam o pulutan man, sa lutong at sarap ng bawat kagat. Sino ba naman ang hindi matatakam? Isa sa sikat na tindahan ng chicharon sa bansa ay pagmamayari ni Rey Lapid. Sa bahay ng kanyang mga magulang dito sa Sampaloc, Manila, unang sinubukang magluto ni Rey ng chicharon.
Sampu kami nakatira dito at dito kami pinanganak lahat. At dito na rin po kami naggagawa ng aming, aming hanap buhay na paggawa ng chicharon. Noong po nga meron pong pwesto ang aking magulang sa Quiapo Quinta Market at yung pong chicharon dito namin sinimulang gawin. Ang edad ko po ng mga twelve years old pa lang. At uh, kanya-kanya po kami ditong taga, kanya-kanyang luto.
Bata pa lamang si Rey ay nais na niyang magtayo ng sariling negosyo gaya ng kanyang tatay.
I was about twelve years old. My father, uh, may pwesto siya sa public market na nagtitinda ng sariwang baboy. Medyo sumasama na ako during that time, during our vacation. My father, while selling uh, pork, let's say, uh, bibili ka ng laman, karne, pinapatanggal yung skin. Ngayon yung skin, ko all, actually dahil bayad na, ang father ko minsan na itatapon sa basurahan during that time, matagal na. Doon ko medyo napansin, sabi ko sa father ko, "Tay, sayang po yung balat. Mga medyo pwede nating ipunin at gawin natin chicharon."
Matapos na mag-aral ng kolehiyo, nangahas pumunta si Rey sa Amerika para doon magbukas ng isang restaurant business. Hindi siya nagtagumpay, kaya't umuwi sa Pilipinas na walang-wala. Na magsimula sa negosyo noong nineteen seventy-four, sila lamang ng kanyang misis na si Violeta ang nagtulong upang maitaguyod ang kanilang maliit na pagawaan sa Sampaloc sa Maynila.
Na pinag-aralan ko yung, kasi dati ginaganon niya yung temperature ng oil, then uh, yung timbang, na ano lang, <laughs> ginaganon. Yun ang pinag-aralan ko, ginawa ko ng uh, talagang eksaktong sistema how to process uh, chicharon. Pinag-aralan ko mabuti, what is the best quality. So, diyan ako nag-start na to expand your business, kailangan nakakoncentrate ka how you will expand it.
Bukod sa isang makabagong paraan ng paggawa ng chicharon, may naisip ring ideya si Rey kung paano maiiba ang lasa ng kanyang chicharon kumpara sa kanyang mga kalaban sa negosyo.
Ang isang na ano ko is chicharon, very ordinary kasi yung walang, walang ibang lasa. So medyo nilagyan ko ng uh, chili powder. Pinaanghang ko nga. At uh, doon na nagsimula na talagang uh, maraming kakagusto. At saka ang ginawa ko chicharon, yung laging bagong luto.
In my store, pagka umorder ka ng chicharon para popcorn, kung order ka ng popcorn, ipapop mo. Ganun ang ginawa ko sa chicharon. Doon ko mismo ipinapop. So, kaya kung kailangan mo, doon lang nagsimula yung chicharon laging bagong luto.
Pagtutok sa negosyo at lakas ng loob ang naging formula ni Rey sa isang matagumpay na negosyo. Mula sa una niyang outlet sa Quirino Avenue, hindi na napigilan pa ang paglaki ng negosyo ni Rey. Ang seven thousand square meter na factory na ito sa Valenzuela ay isa sa kanyang mga naipundar noong two thousand four.
Well, sa ngayon, daily, four thousand kilos of chicharon. Mga sariwa yon. Right now, meron akong one hundred uh, outlets. And uh, one of the best thing is uh, maraming uh, big fast food here in our country na medyo sinusupply ako ng aking produkto.
Bukod sa kanyang asawa at tatlong anak, ang three thousand employees ni Rey ang tumutulong sa kanya sa pagpapalago ng kanyang negosyo.
Well, kasi ang sa akin talaga, ang number one, yung let's say, mga katulong mo sa hanap buhay, which is mga employees, mga workers mo. Sa akin, number one talaga, meron kayong good relationship. Kasi sabi ko nga, ako, pag ginagawa sa kanila, hindi ko maitataas tong aking negosyo, kundi sa inyong tulong.
Para sa mga nagbabalak magtayo ng sarili nilang negosyo, ito ang maipapayo ni Rey.
Well, talagang uh, ang paghahanap buhay, ang negosyo talagang hindi ganun kadali. Marami talaga ako inabot na ups and down, kaya lang, lagi ako nag-focus. I'm always focused on uh, positive. Chicharon, mga dumaan mga mga problema. Lagi ko sinasabi sa sarili ko na masosolve ko yun. So, always focus on positive. Kakaroon nga ng down, well, simula uli. Kailangan talaga ng sikap, eh, sipag at tiyaga talagang para umayos ang iyong paghahanap buhay. Hindi yung bumagsak ka, tapos na, lagi ka na nakafocus sa negative. Wala, pinahihirapan mo yung sarili.